Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit, oh. Pumunta si madam dito, mga kalugit, para ipatuloy, no, nagpalinis daw sa kabilang salon. Ayan, oh, umalis daw siya kasi naputol daw ang kuko. Sobrang sakit, mga kalugit. Ayan, oh, tingnan niyo, oh. So ako daw nagpatuloy, no, galing sa kabilang salon. So ayan, dito siya pumunta sa akin para ipatuloy, di ba? Oh, tingnan niyo. Pinastop niya daw ang naglinis sa kanya. So dito niya gipatuloy, mga kalugit, kasi nakita niya daw ang manicurista hindi daw marunong. Sakit. Diri sakit no. Wait lang. Ay, hay lang.
Magkano ba, Ted? Lower tray.
Daddy be, kalkyo.
Coach pa.
Dalang kalkyo.
Itaste.
Mao lagi na mangita kamo sang hairdresser ay pedicure manicurista nyo nga kabalo te. Nag-agi na ka diri tapos naghapit ka pa te.
Ang yellow ba makuha to? Oh, mana sila ka biryani.
Ayan, sakit pa. Hindi na.
Putulan mo lang.
Putulan ko. So makalugit. Ayan oh. Gikan si madam galing doon tapos sa mental daw siya nagpalinis.
Sakit.
Manila color, ma'am, ha. Sige ra ko kaya.
Lower sa diyan.
200.
Dapat siguro. Dry skin na siya, ha?
Oo. Dala na, ma'am. Atong yellow nga baga siya.
Ang trade ya mo 50. Kuan to nga 50-50. Ang trade.
Hati.
Yan ang lower.
60-40.
Kasuko.
Wala ko suko. Madali ka lang nakalimot sa lahat ng bagay. Mo lagi na.
Total mo ko.
Magigugma ka, ayaw kalimti ang tao nga nagaano sa imuha.
Tulong be. No.
Ma'am, ha.
Mother, why ka katry putol og tiil? Gusto mo putol? Relax lang diha. Kay lisod kaayo ang imong kuko kay gilugit-lugit na sa manicurista. Ang kwarta dira sa ano ha, pila ang kwarta dira sa bintahan?
Bintahan.
1 2,000.
2,000 250. 2,250 ah.
So mga kalugit, happy bliss. Saturday. Huwag kang makulit, baka maputol ang paa mo.
Pag hindi ka balo maglugit,
Ilista la tong kakuha dira atong fots at tanan dira dira isa na lang.
No.
Diri kay madir ba?
Ano? Trade followers ano?
Manicure. O trade. Ibutang na lang tanan dira. Ayaw na butang da imo, butang na da sa kuha tanan. Foot spa 400 ano.
Gusto na naman sa kuha.
Sige lang.
Pag hindi ka balo maglukit, hindi gid ka kay balo no. Sugatan ka talaga. Ayos na. Ayos na ang buto, buto.
So mga kalugit, ayan, tapos na mga kalugit, no? So mga kalugit na amoy.
What time ka mo sa gabi gasirado?
9.
Ito ni Tuesday.
Kay madam, balik pa man to sa Davao.
Pagtuon ko na. Kung mag-inom ng tubig, libre lang.
Hindi man na lamig.
Bakit?
Ininit na.